Ayan ang ulam namin guys ngayong umaga. Hipon na tuyo na maliliit. Ayan. Masarap lagyan to ng anong tawag dito, yung kamatis. Ayan guys. Bagay to sa tag-ulan. Tag-ulan na panahon. Kahit January pa lang, umuulan na. Mapaagang tag-ulan ngayon yata. Ayan guys, sa bagay, petsa nine ngayon, kasabihan nga, pag umulan daw ng petsa nine, September, di ba September nine, tag-ulan na. Pag umulan ng one, um, ano, tag-ulan daw ng January. Pag uulan ng two, February, tag-ulan. Eh, di ba umulan noong ano? Ay, hindi naman umulan noong one, di ba? Kaya hindi siguro tag-ulan ngayong January. Umulan siya noong thirty-one pa lang. Tapos, ito, pwede natin haluan ng sibuy, ano, yung kamatis. Masarap to guys. Hipon na tuyo, hipon na maliliit. Ayan. Ito ang ulam namin ngayong umaga. Kasi, masarap. Tapos, iinom ka ng ano, tsokolate. Wow! The best ang almusal. Siguro kaya umulan ng petsa nine dahil tag-ulan sa September. Pag uulan ng ten, October. Ay, ang bilis nga naman ng panahon. Malapit na namang Valentine's Day. Pagkatapos ng Valentine's Day, ano na naman, malapit ng Pasko. <laughs> Charing. Hmm. Ang paborito ng lahat, ang Christmas at saka New Year. Ayan guys. Ganun lang guys, halu-haluin mabuti para magpantay ang pagkaluto. Hindi siya masunog. Lakas ng ulan dito guys. Siguro kaya wala, kaya siguro in-announce na walang pasok kasi maulan siguro sa ibang lugar. Thank you for watching guys. Kainan na!